Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, THE MG'S BLOG. Thank you so much, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon, August 4, 2025. Ang bilis, di po ba? Kaya ilang days na lang o ilang weeks na lang, September na, berber. Umpisa na ng mga palamuti, ng mga Christmas, ano, magsisilabasa na naman yung mga Christmas decoration. Di po ba, mga palangga? So, thank you so much sa inyong lahat. Love, love lang. Oh, di ba? So, ayan, kakatapos lang yung Gala, ay, GMA Gala 2025. Siyempre, nandoon yung tisoy natin. Naka-black po siya. So, ayan. Eh, siyempre, CEO, sobrang gara, ano, yung ano niya, car niya. Super, super ganda! Iba talaga ang CEO, di po ba? Siyempre, mga milyonaryo, milyonarya, milyonaryo, milyonarya, bilyonarya, bilyonaryo, di po ba sila? So, ayan. Pagkatapos noon, ng ano, ng gala pala daw yan. Eh, si Tisoy, si Alden, nagkakamali. Pag kinausap siya, gala. Ay naman pag ano, di ba? Gala. Ay syempre, iba yung mga ano, gala daw. Sabi, oh, sorry, sabi niya, gala. Gala 2025. Tapos noong party na yon, nakikiparty siya sa birthday ni Dingdong Dantes. Doon sila nagkakasiyahan din sila. Kaya ayan. Tapos alam nyo mga palangga, in-interview siya last time ng GMA Pinoy Hanap ng Puso. So, ayan, interview siya. Siyempre, ang haba ng kanyang sinabi, inuunahan na niya yung mga nagtatanong sa kanya, yung mga reporters. So, inunahan na niya. Kasi, palagi naman kasi niya tinatanong yung, siyempre, pag-ibig, pag-ibig, wala naman talagang ibang itatanong sa kanya. Isisingit talaga niya yan. So, tinanong na naman siya. So, basahin ko na lang mga palangga yung kanyang mga sinagot. Kasi nga, inuunahan na niya eh. So, sabi niya, bisikleta, cycling. Siguro ano ang pinag-aabalahan niya at kinumusta naman yung love life niya. Ayan. So, ito yung sinabi niya mga palangga.
Kagaya sa interview ko sa 24 Oras before, why the basis of happiness and the presumption of happiness is having a love life or a partner. Di kasi siya for me sa ngayon ha. Yun para, for me, you find happiness by choice with the things that you love to do. And ako, I'm so in love with life, with cycling. So that's my choice. And wag nyo nang dagdagan. <laughs> Natawa ako eh. Sabi niya, wag nyo nang dagdagan. So, nag-stop na siya doon, mga palangga. Siguro, <laughs> yung mga ano na naman, isiningit na naman yung mga love life, etc. Kasi, <coughs> cycling na talaga yung kanyang <laughs> pinag-aabalahan ngayon. Workout. Oh, diba? Yung kanyang bisikleta na milyones, sinasama niya palagi. Kahit nga pupunta ng ibang bansa, bit, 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 bit. Kasi nga, diba, mayroon nung post na yung bisikleta, eh, sa Cathay Pacific, eh, yung sinakyan niya, mayroon atang dami na damage o gas-gas. O, di ba? Pinupost niya. Hindi lang natin alam kung anong ginawa. Inaayos naman daw yun sa pagkakalagay niya, pagkakabalot niya, tapos nagkaganon yung kanyang bisikleta. Di ba? Sige, talagang isiningit yung pag-ibig sa kanya. Dahil nga tahimik. Ay nako. Oh, isa ako sa mga AlDub Nation na talagang matutuwa ka na lang, di ba? Yung mga reporters na, pero alam nila yun. Bakit nanahimik at dumating yung ganyang edad na sasabihin na walang love life? Kasi ilang taon na si Tisoy? Di ba, mga palangga? Ilang taon na si Tisoy? Tapos hanggang ngayon, 10 years na tayo, yun pa rin ang pinag-usapan yung love life. Kasi kahit na, oh, nandoon pa sila noon sa Eat Bulaga, talagang sumobra na ang ano, ay, hindi sila maniwala, ay syempre para subaybayan, di ba? Pero tayo mga AlDub Nation, alam natin kasi nga marami tayong nakikita off-cam at saka si Daddy B nagbubuking sa pamilya niya. Ano pa ba yung mga ebidensya na yun? Ano pa ba ang mga sinasabi nila? Wala pa yung kalokohan, wala pa yung AI, yung sinasabi, yung mga patong ulo. Doon tayo sa katotohanan, di ba? So noon nga, nag-uumpisa yung pinaghiwalay lang sila.
Ano pa ba? Noong talagang grabe na kasi ay ito sa mga ano lang ng mga fans, ayaw kasi nilang, 'di ba, yung pag pumirma, yun na nga, mga bulong-bulungan, pag pumirma si Menggay, matatalo yung mga starlet ng GMA dahil gusto lang nila na sila lang palagi ang partner. So, sumobra ang bashing na naman yun. Siyempre yung dalawa, yung mag-asawa, pinag-usapan nila, alam nila kung anong mangyayari, 'di ba? Tayo mga fans, minsan intindihin na lang natin. Basta yung pinapaniwalaan natin yung katotohanan. Huwag na nating, dami na kasing sarswela eh. Oh, huwag nating <laughs> paniwalaan yung kasal-kasalan na saan yun sa Baguio, tapos Baguio, may Baguio din? Nagsisiliparan, ganun. Tapos ito, ganito ang mga wedding ring. Yung pinakitang wedding ring, yung mga engagement ring, kay Alden din yun. Kalokohan nga eh. Kasi ang mga katotohanan ng AlDub Nation, hindi maniwala kasi nga yung wedding ring, yung engagement ring na pinapakita ni Maine, kay Alden yun dahil nakasave nga yun sa mga baul. Kaya alam ng lahat. Alam ng lahat yung mga ano yung mga binibigay ni Alden. Yun din ang sinusuot ni Maine. Mayroon bang ganun? Kaya sa akin nga sarili, mayroon bang ganun na <laughs> halimbawa lang ito, halimbawa, engaged na kayo, kinasal na kayo, tapos magpakasal ka ulit, pareho lahat ang ring na binigay nung una. Mayroon bang ganun? Papayag ba yung bride na ganun mangyari? Susuotin din niya yung bigay nung una niyang pinakasalan, yung una niyang engage sa susunod na engage or kasal. Di ba wala? So, pag ginamit mo yun, <laughs> yun yung asawa mo yung una. <laughs> Di ba? Yun ang katotohanan. Kaya thank you so much. Yun. Di ba, mga palangga? Kaya, ay nako. Paniwalaan natin yung pinakauna. AlDub is real. Thank you so much. Bye. Mag-comments lang kayo.